Hey guys, mga ka Masbate! Ngayon nga po ay samahan niyo akong manguha ng papaya doon. Manguha tayo ng papaya, mga dalawang piraso lang kasi gagataan namin, lulutuin namin ni Mama, pang-ulam ngayong tanghali. Ngayon guys, pupunta na tayo doon sa puno ng papaya at mangunguha na nga tayo. Ayan guys, dito tayo mangunguha ng papaya dyan. Mga dalawa lang, yan po ay tanim ni Papa. Oo. Nagtatanim kasi dito si Papa ng mga gulay-gulay kagaya niya ng papaya. Ini na? Dalawang papaya lang yung kinuha natin para iulam ngayon. Heto, saka Baba! Saka heto. Andito pa yung pamangkin ko, oh. Sumama pa siya. Ayan. Heto guys. Heto na po yung mga gagamitin kong niyog para sa gagataan nating papaya.
Habang nga po nagkakayod ako ng niyog ay medyo nalilito nga ako kung saang parte ba yung uunahin ko, kung sa loob ba agad o yung sa gilid muna. Mabuti na lang nga at dumating si Papa kaya tinanong ko kung saan ba talaga yung uunahin. At sa gilid nga raw muna yung uunahin para mas mabilis na lang yung pagkayod sa loob. Kaya pa naman ang tagal kong matapos kapag nagkakayod ako dahil sa loob ko inuuna, dapat pala sa gilid. Medyo masakit rin nga sa kamay at braso kapag nagkakayod, lalo na kapag maliit yung braso katulad ko. Kailangan pa naman puwersahan at medyo bilisan kapag nagkakayod.
Ayan guys, patapos na.
Pagkatapos ko nga po magkayod ng niyog ay naghiwa na rin ako agad ng papaya. Bali, hihiwain ko nga po ito sa apat bago ko babalatan para mas madali. Medyo natagalan nga ako sa paghihiwa dahil medyo mapurol na talaga yung kutsilyo. Lumang-luma na rin kasi talaga at di pa napapalitan. Kahit nga bagong patalim, isang gamitan lang ay balik na naman. Kaya nga pag naghihiwa ko ng medyo matigas ay talagang matagal matapos at ang sakit sa kamay. Pagkatapos ko nga maghiwa ay binalatan ko na rin agad. Yung peeler nga yung ginamit ko sa pagbabalat para yung balat lang talaga yung maalis. Baka kasi kapag kutsilyo yung gamitin ko ay maliit na lang yung matirang papaya. Hindi pa naman ito sobrang gaanong malalaki dahil lagi nga itong nasusunod sa pagpipitas kapag may gagamitan or may paglalagyan. Pagkatapos ko nga sa pagbabalat ay hiniwa ko na rin nga ng manipis. Yung peeler nga ulit yung ginamit ko para pantay yung nipis at mas madaling maluto.
Pagkatapos ay piniga ko na rin yung kinayod ko kaninang nyog. Kalahating tubig nga po pala sa baso yung nilagay ko dito. Ito po kasi yung pinakagata na ilalagay sa papaya kapag malapit ng maluto, kaya ganyan lang karami yung tubig. At nagpiga nga ulit ako doon sa unang pinigaan kanina, mga isa't kalahating tubig nga sa baso yung nilagay ko. Dahil ito nga yung gagamitin sa pagpapakulo o pagpapalambot ng papaya. Bigla ko ngang naisip na dati ay di talaga ako marunong magluto ng mga ganitong klaseng ulam. Yung alam ko lang talaga ay yung prito, ihaw, tsaka yung paksiw. Ngayon ay medyo marami-rami na rin yung alam kong lutuin, tulad nga ng sinabaw, sinigang, ginisa, adobo, tsaka yung mga ganitong ginataan-ginataan. At heto na nga po ay naglagay na nga ako ng toyo dahil malambot na nga yung papaya. At naglagay na rin nga ako ng sili at luya para na rin sa pampabango at pampalasa. Pagkatapos ay nilagay ko na rin yung pinakagata, yung una ko kaninang piniga dahil ito nga po yung magpapalapot at magpapalinamnam sa papaya. Tapos yun nga po, naglagay na nga ako ng sibuyas. Grabe, amoy pa lang, ang sarap na. At para nga medyo manamis-namis ay naglagay nga ako ng isang kutsarang asukal at konting Magic Sarap. At syempre, di talaga mawawala yung asin. Ganitong luto nga po ng papaya yung kadalasan na niluluto dito sa amin sa probinsya. Madalas ay ginataan, kung hindi papaya ay yung sitaw, kalabasa, gabi o yung langka. At heto na nga po guys mga kamasbati, at luto na nga po ang ating ginataang papaya.
Heto guys, at kakain na nga po tayo. Luto na nga yung ginataang papaya. Heto. Tama lang yung lasa niya, yung alat tsaka yung medyo matamis.
Yun nga po guys, sakto lang nga yung alat at tamis kaya ang sarap talagang kumain ng marami. Pero syempre, di lang ako yung napakain ng marami, kundi sila mama at papa rin, lalo na isa ito sa mga paboritong ulam ni papa. Siya rin pala yung madalas na nagtuturo sa akin sa pagluluto kahit sa mga simpleng ulam. Kwento rin nga niya sa amin na ganitong ulam raw yung palagi nilang inuulam sa bukid ng mga bata pa sila. At sobrang saya nga raw nila kapag may ulam silang ganito. Minsan nga ay walang kanin, madalas kasi mais yung kanin nila at kapag naubos, kamuting kahoy naman yung kakainin nila. Hanggang dito na lang po guys mga kamasbati. Hanggang sa susunod ulit. Bye!